Sa ikaapat na pitong araw ng digmaang Israel at Hamas, ang labanan ay nagpapatuloy sa hilagang harapan laban sa Hezbollah at sa Gaza Strip laban sa Hamas at sa kanlurang pampang laban sa mga elemento ng mga teroristang Palestinian. Mayroong isang kasunduan na isinasaayos sa likod ng mga eksena na palayain ang limampu't tatlong bihag na Israeli, kapalit ang humigit kumulang isang daan at limampung bilanggong Palestinian. Bukod pa sa deal na ito, ang I D F ay magbibigay sa Hamas ng apat na araw ng tigil putukan sa Gaza Strip. November twenty, ipinagdiwang ang World Children's Day para sa mga karapatan at kapakanan ng mga kabataan. Ito ay isang magandang pagkakataon upang ipaalala sa lahat na ang Hamas ay bumihag ng higit sa apat na pung mga batang Israeli noong ikapito ng Oktubre. At ang mga musmos na ito ay nakakulong pa rin sa isang lugar sa loob ng Gaza Strip. Ang ilan sa kanila ay hiwalay sa kanilang mga magulang at ang ilan sa kanila ay mga hostage na magkasama, habang ang iba ay nawala ng kanilang mga magulang noong ikapito ng Oktubre sa isang nakakapanindig balahibong pag-atake ng Hamas laban sa mga sibilyang Israeli. Kaya naman, ang mundo ay nananalangin na parangalan sana ng Hamas ang kasunduan na ito at ang mga bihag ay makakasamang muli sa kanilang mga miyembro ng pamilya sa lalong madaling panahon at sila ay maging malusog sa pisikal at mental, at pagkatapos ng kasunduan ay ganap nang mapanagot ang Hamas sa teroristang gawain sa pagpapatuloy ng labanan sa Gaza Strip. Sapagkat hindi lamang mga sibilyan sa Israel ang biktima, pati na rin ang mga inosenteng sibilyan sa Gaza na hangad ay mamuhay ng tahimik at may umiiral na batas para sa organisadong mamamayan. At ipagpatuloy din ng Israel ang operasyon sa Gaza hanggang sa mabawi ang mga natitira pang bihag ng Hamas sa Gaza. Ang mga Palestinian ay may karapatan ding mamuhay ayon sa kanilang kultura at relihiyon. Kaya naman, nararapat lamang na lisanin ng Hamas ang mga lugar ng sibilyan at humantong sa square na labanan ng walang ibang mapipinsala. Paano mai-handle ng Israel ang mga mapalayang bihag mula sa mga kamay ng Hamas hanggang sa tahanan nito?
Sa resulta ng isang hostage deal, ang proseso ng pagsama-sama ng mga ito pabalik sa lipunan ay isang masilan na pagsisikap. Ang mga kamakailang briefing na ipinamahagi sa mga serbisyong panlipunan sa mga ospital ay nagbabalangkas ng isang masusing plano para sa pangangalaga sa mga dinukot at kanilang mga pamilya, mula sa mga medikal na pagsusuri hanggang sa suporta sa kalusugan ng isip at komprehensibong diskarte ay naglalayong tiyakin ang kagalingan at matagumpay na muling pagsasama ng mga nakaranas ng trauma. Hindi nilalayo ng mga opisyal na ipaalam ng maaga sa mga pamilya ang pagpapalaya sa mga bihag, pagkatapos lamang na sila ay tiyak na nakilala sa bansa. Binanggit ng mga politiko na wala silang tiwala sa Hamas, kaya naman ayaw nilang bigyan ng maling pag-asa ang pamilya para hindi lalong masaktan ang kalooban. Magtatalaga ng isang sundalo bawat isang bata o unit ng pamilya. Ang mga sundalo ay sinanay na lumapit ng may matinding pananaw o pandama kung paano i-handle ang sitwasyon. Kung ang bata ay nagtatanong tungkol sa pamilya, ang mga sundalo ay hinihiling na huwag magbunyag ng anumang impormasyon. Sa kanilang paglaya, ang mga bihag ay sasailalim sa medical screening sa reception base. Ang mga may malalang kaso ay dadalhin kaagad sa Soroka Hospital, habang ang iba ay pamahagi sa limang ospital. Susundan ang mga medikal na pagsusuri, mga talakayan sa mga social worker at mga pagtatasa sa pagtatanong sa seguridad. Binibigyang diin ng briefing ang mahalagang papel ng mga social worker sa paghawak ng mga komplikadong kaso na nagrerekomenda ng dalawang social worker bawat pamilya sa mga ganitong pagkakataon. Ang mga propesyonal na ito ay aayon sa tindi ng pagkabalisa sa pag-iisip na nag-aalok ng mga rekomendasyon para sa karagdagang psikolohikal na interbensyon kung kinakailangan. Sa mga kaso kung saan may mga hinala ng pang-aabuso o pagpapahirap sa panahon ng pagdukot, ang agarang pag-uulat sa mga medikal na kawani ay ipinag-uutos para sa karagdagang investigasyon. Upang mapanatili ang isang sumusuportang kapaligiran, ang mga social worker ay maiiwasan ang direktang pagtatanong na inuuna ang pagpili at kontrol para sa mga dinukot sa panahon ng mga pag-uusap. Samantala, sinabi ng mga opisyal ng Israel at ng U S na ang Hamas ay gumagamit ng mga ospital para pananggalang. Subalit itinanggi ng Hamas at mga administrador ng al-Shifa, ang pinakamalaking ospital sa Gaza, ang mga pahayag.
Kaya naman, hinangad ng militar ng Israel noong Miyerkules na palakasin ang kanilang mga pahayag na ang Hamas ay gumagamit ng mga tunnel sa ilalim ng pinakamalaking ospital sa Gaza at naglabas ng serye ng mga video na sinabi nitong nagpapakita ng dosi-dosinang metro ng isang tunnel system sa ilalim ng kompleks ng al-Shifa Hospital. Ang Hamas ay gumagamit ng mga ospital upang magbigay ng saklaw para sa mga operasyong militar nito. Ang Israel sa ilalim ng pagtaas ng pang-internasyonal na panggigipit upang mapatunayan ang mga pag-angkin na iyon at naglabas ng ilang mga video upang idiin ang kaso nito at nagpapakita ng mga elemento ng maingat nitong paggalugad ng mga estruktura sa ilalim ng lupa na kinikilala ng militar bilang mga tunnel ng Hamas. Ipinakita ni Rear Admiral Daniel Hagari, ang punong tagapagsalita ng Israeli military, na may hawak na flashlight habang siya at isang grupo ng mga sundalo ay tumatawid sa isang tunnel na may arko na kisame at nasa ilalim umano ito ng kompleks ng al-Shifa. Mayroon itong dalawang banyo, isang maliit na alcove na may lababo at isang silid na may nakalantad na mga kable. Sinabi ni Admiral Hagari sa video na ang kwarto at isang electrical panel sa ibang bahagi ng tunnel ay konektado sa kuryente na galing sa ospital. Ipinakita din ng Admiral ang isang silid na tinatawag niyang hideout na may dalawang higaan at isang air conditioning unit na nakadikit sa dingding at sinasabi niyang nakakonekta sa isang makina sa labas ng gusali ng ospital. Ayon pa sa I D F, malamang nanilisan ng Hamas ang mga silid habang sumusulong ang mga puwersa ng Israel. Sinabi ni Admiral Hagari sa video na sinubukan ng Hamas na selyuhan at sirain ang mga bahagi ng tunnel bago ang pagdating ng militar. Pinasok din ng I D F ang isang bahay na malapit sa al-Shifa Complex at nagsisilbing silid-aralan. Sa loob ng bahay ay may pisara na may nakasulat na Ingles. Ipinakita ni Admiral Hagari ang pasukan sa isang tunnel na sinasabi niyang konektado sa mga tunnel sa ilalim ng al-Shifa. Nauna nang ipinakita ang iba pang video ng maraming mga armas, bala at pampasabog ang nakuha sa mismong loob ng al-Shifa Hospital, mga nakatago sa likod ng M R I machine at sa mga closet ng hospital. Patunay lamang ito na front ng Hamas ang naturang pagamutan at talagang inilalagay ng Hamas sa panganib ang buhay ng mga inosenteng Palestino. Kapalit ng kanilang proteksyon, isa itong paglabag sa umiiral na batas ng digmaan. Maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan ninyo ang aking video ay pindutin lamang ang like at mag-subscribe. Hanggang sa muli, El Profesor.